Paano ito nangyari? Isang kotse lumanding sa isang pader sa Los Angeles. Yup, ang mga litratong ito ay nakunan sa Los Angeles pero hindi ito eksena mula sa isang pelikula. Linggo ng gabi, isang kulay silver na Cadillac ang nakitang nakasabit mula sa isang pader na nasa isang kalsada sa L A. Nagsipuntahan ng local media sa eksena matapos mag-tweet ng mga litrato ng crash ang mga napadaan sa lugar na yon. Paanong napunta doon ang kotse? Ayon sa mga report, ang kotse ay nawalan ng kontrol at mabilis na dumiretso sa pader. Sa mundo ng skateboarding, ang tawag sa ganitong maneuver ay grind. Pero sa tingin namin ay sinubukan ng driver na magsagawa ng G T A-style stunt jump. Buti na lang at hindi nasaktan ng driver at pasahero ng kotse. Base sa itsura ng lalaking ito, hindi siya natuwa o na-impress sa mga nangyari. Sa palagay nyo, paanong lumanding sa ledge ang kotse? Mag-iwan ng opinyon sa comments.